Meters. Yo. Ayan na mga lods. 100 meters. Malapit lang pala yung Mitsubishi. Bye! Welcome. So, dahan-dahan naman tayo kakanan mga lods. Yan. Kailangan dito mga lods, alert tayo. Mapanganib po ang kalsada ng Commonwealth. Kaya binukod yung motorcycle lane eh, para maiwas disgrasya. Lawak. So, dahan-dahan na tayo mga lods. Kakanan. Pinaramdaman ko nang malapit na tayo. Sususo din dyan eh. Ayan o, Isuzu Mitsubishi. Tabi lang pala talaga eh. Wow, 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 wow. Ang daming tao. Nako. Grabe yan mga lods. Ang daming tao mga lods. Matindi ito. Matindi, matindi. Ito kaya tayo. Ay, mga lods. Okay.